Yung unang bite. Oh gosh. Nagpapapansin kasi inaway ko yan.
For today's video, aw, unsa pa'y buhaton, habhab na punta mga day. Nang dahil sa request ng isang followers natin, aw, kaya napasubo ako at agad-agad ako pumunta sa tindahan. Agoy, nagampo pa naman ako na sana walang isda. Pag-abot ng bahay, aw, luto agad ng isda. Habang nagpre-prepare ako sa lahat ng mga gulay, nag-init muna ako ng mainit na tubig. Para lunod tanglad, lunod sibuyas, lunod luya, awa na impas. Tapos meron pa tayong tira na isda. Malaking tulong talaga ang tira na isda kasi yun po ang ating ibubutang sa ating utan.
Para lamig ang atong utan mga day.
Sobrang excited ko na talaga, parang malapit na siyang maluto kaya prepare ko na ang aking lagayan, no? Sobrang gutom na talaga ako mga ka-friendship kaya hindi pwedeng palalagpasin natin ang ating gutom kasi baka mabubuang tayo nito. Ito na, malapit na siyang maluto, nilulunod na natin ang ating kalabasa. At syempre guys, magpalaban ta aning pakit. Oy, kay wala, wala man tayong ano, wala man tayong uh, coconut. So ito na, yung pakit na lang. Syempre timplahan natin ng konti. Mm. Ayan. At magpalaban tayo ng ating chicken broth. Mm, see? Sarap na nito at ang dami nating, ano nga ang pangalan nito? Ay, um, alugbati. Oh, ang dami nating alugbati mga ka-friendship. Sobra, hindi makasya sa ating kaldero. Ang dami ko namang malaking kaldero. Bakit ko pa pinili ang maliit na kaldero? Kaya ito tuloy. Mm. At, at dahil na problema ako sa aking kaldero, aw, wala na tayong pag-asa nito, kundi isayaw na lang natin ng...
Kaya natong sabon. Gawas na siya Samtang magwait ta, mosayaw sa tao.
Kung akala nyo wala akong tuno sa lubi, meron ako. Oh, tingnan mo.
Na ako.
Oh, sarap niyan.
Ready?
Para alam natin kung saan umabot ang ating mga video, aw, mag-comment below na at huwag hintayin. Comment below kung ano ang gusto nyo ulamin ni Mga Unta Vlog.
Hello, hello, hello everyone! Kain tayo guys! <laughs> Andito tayo sa kusina ni Mga Unta Vlog. Meron tayo nito kasi request ni Sis Rosie Ribonsa. Nang dahil sa request mo sis, ako'y napahamak tuloy. <laughs> Napasubo ako sa aking diet. At pumunta talaga ako sa tindahan para bumili ng daing na bangus dahil request mo, di ba? Mm-hmm. At sana mabuksan to. Bumili na rin ako ng suka para mas masarap, mas malasa. Mm, parang maanghang to. Ay, hindi siya maanghang. Okay. Thank you, Lord, for all the blessing we receive, Lord. You may bless this food that I'm about to eat in Jesus' name. Amen.
Kung akala sa nag-request na ako lang ang tataba, no way! Kailangan mo rin kainin kung ano ang nire-request mo sa akin.
Aksyon natin ito, be. Nahirapan man ako nito. Ay!
Okay, ang ilongin. Mm. Sarap ng sabaw. Pag may gata talaga. Tapos, um, bangus, oh, bangus, um, tilapia na tira na prito. Yun nilagay ko. Agoy. Sarap to sa walang tulog. Ah, sarap. Ito sis Rosie, para sa iyo unang bite. Mm. Sarap. Gosh. Nagpapapansin kasi inaway ko yan. Ang sarap ng ulam ko. Inaway ko yan kasi gutom na gutom ako tapos magpapaluto pa. Kaya ice cream na lang daw kakainin niya. Sarap. Hmm? Ang sabaw guys, sobrang sarap. Grabe. Satisfied na ako sa sabaw. Ito, may ulo ng ano, tilapia. Yung nilagay ko. Yung sabaw hindi maalat, hindi matabang. Pero masarap talaga siya. Mm. Oh, grabe. Satisfied.